Isang isla sa Kawayan, Masbate ating pinuntahan dahil ating napag-alaman na ito'y punong-puno na ng mga kabahayan.
So, habang naglalakad nga kami, marami pala mga bahay-bahay dito, ano? Sa Hilutungan.
Oo, marami ditong bahay-bahay, dikit-dikit.
Ayun. Dikit-dikit.
Dikit-dikit
Tsaka mga magaganda, no, Bergantine?
Magaganda ang bahay.
Oo.
Ang hanap buhay kasi dito, guys, ang hanap buhay dito talaga dito sa Hilutungan is yung pangingisda talaga. So makikita nyo, mayroon dito kalsada pa lang, mayroon na mga ano, bilad.
Mga bilad.
Bilaran ng mga isda. So ito na nga guys, nagpalipad na tayo ng drone at nakita na rin natin itong tinatawag nilang Pasil Buwag. Yan, nakikita natin sa ating screen. So sabi ni Mr. Barnes, tinanong ko kasi siya kung ano ang English ng Pasil Buwag, separated island daw.
Island din siya, pero ano talaga siya, parang nakahiwalay lang siya sa Hilutungan.
Pero part pa rin ng Hilutungan.
Oh, part pa rin ng Hilutungan. Hindi makita dito kasi ano.
Kaya tinawag Kaya tinawag na.
Ito na tayo. Pasil Buwag.
Kung makikita nyo nga naman guys, eh, part pa rin po ito ng Hilutungan na kung saan malayo ho doon sa pinakaisla. So ito po, maganda ho dito pumunta, maligo dahil meron siyang sandbar. Yan.
Mula sa pantalan ng Kawayan ay sumakay tayo ng bangka papunta sa nasabing isla at medyo pahirapan pa nga ang pagkarga ng motor ko dahil pahanggang sa ngayon ay wala pang maayos na rampahan dito sa pier ng Kawayan. Kaya sa mga may balak rin na dalhin ng kanilang motor ay may mga nagbubuhat naman po dito. 300 to 500 pesos po ang singil nila, depende sa laki ng motor. Habang nasa biyahe tayo papuntang Hilutungan ay marami tayo dito makikitang mga isla-isla at may mga kwento-kwento yan. At habang papalapit na tayo ay sinalubong tayo ni Kagawad. Nandito pala tayo ngayon dahil piyesta dito sa barangay nila.
Yan, ayan si Kagawad Benz Bacos. Nandito na tayo ngayon sa Hilutungan Island. Ito ay sakop pa rin ho ng Kawayan Masbate. At ito na po yung motor natin. Ibababa naman ho dito sa isla na to. Tara, tingnan natin. Baka malaglag. <laughs> So bakit ko nga ba dinala itong motor dito? Mamaya, i-interview natin si Mr. Barnes. Sige, Mr. Barnes, i-voice over mo na lang habang binababa yung motor.
So actually, dinala dito ang motor dahil meron motorcade sa bukas dahil pista po dito sa Barangay Hilutungan. So bali, kami po yung ano, ilagay dun sa unahan kasi sa tutuusin ko no, kami yung pinakamalaki na motor. <laughs>
Maxi scooter.
Maxi scooter. Scooter to scooter.
Anong motor mo nga, Mr. Bart?
PCX.
So hinto muna tayo dito guys dahil ang layo ho ng bahaya natin. Yung agwat natin dun sa parade talaga. So ito pala yung parade dito sa Hilutungan. Doon sa may tabing dagat una, papunta nga dito sa mga iskinita o looban dito sa barangay na ito. Ayos! Sabi mo, Erp, sa Hilutungan parade.
First time ko lang ako makaparade na kasama ang mga tropa. At maraming salamat sa Masbate Vloggers Club. Shoutout kay JM Nga Vlogs, Bergantin, Marky Almo, Yoko TV, Rob TV, at si Otto Banban, at saka yung kasama natin, si Boss Apple Vlogs. Yan, okay.
At maraming salamat din sa iyo, Mr. JB, sa pagkakataon na ma-experience yung ganitong kapiestahan dito sa Barangay Hilutungan, Kawayan, Masbate.
At saka no, meron ako nalilimutan paring JM, no?
Opo.
Si Vince Bacos pala.
Uy, Vince Bacos, thank you din.
Shout out kay Vince Bacos at saka Tsaka kay Ami Almario Amit.
Vince Bacos.
At syempre, hindi mawawala ang yung kapitan dito sa Barangay Hilutungan. At syempre pala, si Shano, malimutan natin, no? Si Shano yung ano, drone pilot natin.
Ngayong araw.
Yan.
Si JM Nga Vlog ay handang ipakilala kung ano ba talaga sa Masbate makikita pagdating sa turismo ay hindi papahuli. Dinaday ng mga turista pag umuwi nakangiti. Yeah! Oh, bukod sa friendly mga tao sa Masbate, pantay-pantay ano man ang iyong estado.
Makikita magaganda na mga tanawin dito sa Masbate. Halika sumama kay JM Vlog sa kanyang biyahe. Ipapakita sa buong mundo mga yamang tinatago na madami. Turismo lalo lumalawak dahil sa lugar na dito lang makikita at walang katulad. Kaya sumama ka para makita ng mga mata kung gaano kaganda. Tara Masbate na, yeah.
So yun guys, nandito na tayo sa plaza ng Hilutungan. Ito yun, tapos na po yung parade. Ito po yung mga float nila. Isa sa mga maganda dito eh, ito pong float ay kariton lang. Ito yung ginawa nila, dinesignan kada purok.
Yes!
So ito po. Tapos sa loob makikita natin yung event o program dito sa loob na to.
Sa atuang
Tingnan natin. Ayan, ito.
Walay lain. Cherry Bouncy. Ayan, ipanguluhan sa atong kagawad. Kagawad Arman Bouncy.
Shout out po pala sa mga teachers dito sa Hilutungan. Nandito po sila sa likod ko.
Sample, ano ang lulutuin natin ngayon?
So mga ka-adventure, hindi ko pa masasabi pero yung mga available lang doon sa island ay susubukan natin at siyempre kasama namin kayo sa pagkain natin ng masasarap na seafoods, mga idol.
Sa isla ng Giblubngan, marami mga puno ng niyog. Maasahan ba namin na isa sa mga sahog sa lulutuin mo ngayon ay may buko?
Of course, why not? Kayang-kaya yan mga ka-idol.
Marami doon.
Marami doon at siyempre magpapaalam tayo.
Yes.
May bayad pala pag ano? Pag-akyat ng ano, buko, kukuha ka ng buko, may bayad pala.
Wala naman kasi magpaalam ka lang.
Ah, paalam.
Basta ano. Pero kung mabigay ka ng tip, okay.
Pero kung kailangan sa ano, no, ingredients ni boss, pagluto-luto, subukan natin para mas maging masarap talaga.
Yes. Yes, gawa natin ng paraan yan.
Di ba? Gata. Pag hinaluan lahat ng putahe, gata, masarap, buko.
Yes. Sobra.
No?
Mm.
Sarap yan.
Ano ba plano mo? Sisisid ka pa po doon?
Siyempre, habang nagsisid ako, manood kayo at abangan nyo hanggang sa dulo ang kainan namin ni JM Nga Vlogs. Siyempre, kasama ng lahat ng mga vloggers dito sa Masbate. Ang pinakamagandang probinsya dito sa amin.
Yes.
Nag-enjoy ka na sa travel, nabusog ka pa. Kaya samahan nyo kami sa aming paglalakbay.
Tama.
Tara na.
Arat na!
Arat na.
Ito po pala ang boses ng AI. Ito na nga po mga kaibigan, dito sa baba natin, punong-puno ng niluto ni Ampel Adventure. Boss! Anong pangalan ng niluto mo?
GM, ito po ang tinatawag sa amin na landang.
Mm. Oh!
So ang ginawa natin dito ay naggata tayo ng niyog.
Mm-hmm.
At napakasarap nito at very common ito, lalo na dito sa ating probinsya sa Masbate.
Okay. Yan.
With saba nga po ito, saging na saba.
Wow. Ito oh.
At siyempre, try nyo po.
Sige. Natikman mo na?
Yes, tapos na ko na nagtikim bago ko pa tatikman sa'yo para siguradong masarap talaga yung meriendahan natin ngayon. Ayos ba?
Wow.
Yes.
Yes, sir. Ampel Adventure.
So ngayon,
Ay, nginit! Ilapag ko na lang, boss.
okay.
Yan, ang ilapag ko na lang. Yan. Paano ba kinakain itong landang?
Kapag kumain ka nito, dahil bukod sa napakainit nito at matagal pong maging malamig, kailangan hipan mo muna bago mo siya kain para wag kang mapaso.
Mm-hmm. Hipan muna. Sige, try natin. So, una ko muna ito try itong sabaw. Tama ba?
Yes.
Sabaw muna. Init nga, boss.
Ampil, adventure.
Mm-hmm. Init. Ampel Adventure, init nga. No? Mm.
Yon. Manamis-namis. Tsaka gusto ko yung may sago.
Wow.
Para manguya-nguya mo siya. Tsaka ito na nga, yung saba.
Yes.
Tingnan natin. Ano ba dapat yung nilalagay dito? Yung hinog na, hilaw?
Mas maganda kasi yung hinog na para madagdagan yung tamis na inilagay natin.
Tamis.
Bukod sa asukal, mas asukal, dagdag tamis pa yung hinog na saging na saba.
Wow.
Okay?
Ano ba yung mga ingredients mo dito? Saba, asukal, sago, niyog.
Siyempre, nilagyan natin ng una-una yung gata, landang, saging na saba na hinog. At para mas malong malinamnam siya mga ka-adventure, ay nilagyan natin yan ng konting asin para mag-agaw yung tamis at saka yung asin. Okay?
Tamis at alat.
Yes.
Ito na. Tikman na natin with saba.
<laughs> Grabe, init sa to.
Minute nga, boss, pero
Sarap.
sarap. Ampel Adventure. Kung gusto nyo makakita kung paano niya niluto ito, abangan nyo sa kanyang channel.
Yes.
Ampel Adventure, ano?
Yes po.
Yan, i-promote ko na rin yung other channel mo. Sige.
Boss Ampel Vlogs, ang aking masasarap na pagkain. At sumunod naman yung aking Boss Ampel Vlog 2.0 kung gusto nyo makakita ng iba't ibang exotic food na dito lang makikita sa channel ni Boss Ampel Vlog 2.0.
Tapos na, boss?
Okay na.
Hindi ako makahintay na ano.
Sige.
Kain lang ng kain kasi sobrang sarap. Kaya sa mga nanonood dyan, ano pang hinihintay nyo, follow nyo na ang Ampel Adventure. At tara, kain tayo. Sarap!
Okay.
Boss. Panalo. Ayos.